Nung una po, bago po kami matuloy sa Parma, hesitant pa po ako sumama doon. Kasi nga po, unang-una po, wala po akong pambayad. Tapos sabi ko pa nga po, parang wala naman po siguro gagawin doon. Baka po, wala, kwentuhan lang kung ano lang po. Tapos, dahil po sa pagpupursige po ni Brother Mox, pinilit niya po ako talaga na sumama. Tapos, chinek niya po kung ano po yung mga gagawin doon. Then sabi ko po, sige, sasama po ako.
Okay.
Tapos yung full experience ko po sa SWR po na yun, sobrang laki po ng enlightenment po sa sarili ko. Siguro po sa amin din po mga SFC na mga pumunta po doon, hindi lang po dun sa sharing, sa mga talks na narinig namin. Sobrang madami din po akong natutunan para po sa sarili ko. May mga talks din po kasi na parang sabihin po natin yung talk po about faith. Bata pa po ako pero sa mga pinagdaanan ko din naman po sa ilang taon po ng buhay ko, marami din naman po ako naranasan na problema. Medyo naalala ko po siya masakit, pero after po ng talk nun, parang na-feel ko po na andyan pa po pala si God. Niyayakap niya po ako.
Yun.
Tapos hindi niya po ako pinapabayaan. Kahit po alam kong nag-iisa lang po ako, nandyan po siya para po gabayan ako, para po tulungan po ako sa mga problemang na dinadanas ko sa buhay ko. Tapos po, sobrang enjoy po yung nangyari na SWR sa Parma. Sobrang bonding, sharing, tapos mas naging ka-close ko pa po lalo yung SFC. Tas mas nasabi ko po, mas naging proud po ako nung natapos po yung SWR namin. Mas nasabi ko po na proud po ako na SFC po ako. Dahil po sa nangyari po.
Yuhu! Yuhu!
Ayun po, ina-expect ko po na sana may yung mga susunod pa po na activities na gano'n sa SFC para po mas makilala ko po si God kung sino po talaga siya sa buhay ko. Salamat po.